Muna. Ay, hindi ako nakakalimot sa iyo. Oh, bakit? Ba't parang malungkot ka? Ha?
No?
Ba't parang malungkot ka?
Ay, nakakalimutan ka, di mo na naalala.
Ano yung nalimutan na hindi ko naalala? Ano ba yun?
Tingnan mo. Wala kang naalala, ha? Kahit ano?
Ano nga yun? Eh, paano ko malaman? Hindi mo naman sabihin.
Hindi, ang sabihin mo talaga, nang wala na talaga akong halaga sa iyo. Noon, isang linggo pa lang bago dumating, ikaw ay may ano na, naaalala mo na, dinidate mo na ako. Ngayon, wala. Lumipas na lang, hindi pa rin naalala. Di ka anniversary natin kahapon. Wala man lang naalala.
Ay, alam mo ay, sa totoo lang, hindi ko naman nalilimutan yung ano na yun. Sa totoo lang nga, mayroon akong ibibigay sa iyo.
No, bibigay.
Kaso late lang dumating, kahapon pa sana yung hinihintay ko para sa iyo. Yun ay talagang sinusurpresa ko para sa iyo. Hindi ko naman nalilimutan eh.
Ano yan? Eh?
Ito na.
Yan?
Para makita mo naman kung ano yung in-order ko. Ito naman ay talagang akala mo nalilimutan na kita. Hindi. Alang-alang sa pagmamahal mo.
Kala ko nalimutan mo na talaga ako eh.
Ako pa. Sus ko po naman. Baka ako malimutan mo, pero ikaw, hindi kita malilimutan. Sus, naku po naman. Ikaw pa. Nakita mo to? Napakaganda para sa iyo. Tapos,
<laughs>
in-order ko pa ito nung isang linggo pa. Kaso nung dumating, late pa rin. Oh, suotin mo nga kung bagay sa iyo. Yan ay ang pinakapindan niyan. Manok. Para ikaw ay malipad.
Yan ang sinasabi mong na ikaw ay nalimutan ko. Hindi. Oh. Bagay ba? Kiss mo na. Ay, hindi ako nakakalimot sa iyo. Ano, Hal, galit ka pa? O tampo na? Tampo ka pa? Yan naman tuwing namang anniversary natin, hindi kita nalilimutan. Pasensya ka na, ha? Eh, nalit lang kasi yung order ko, kaya sana maintindihan mo ako, ha? Hala?